Ang bagong Team Naga, Leni Robredo, ang
Leni Robredo, oh, oh, oh.
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno. Uyan bagong Team Naga, handa nang magsilbi. Matanos, matibay, masasarigan ta. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga. Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno. Daing kapagalan, masasarigan ta. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga. Matanos, matibay kaipuhan ko. Masasarigan kan lambang saro. Ioonra an derechos kan kada Nagueño. Mayor Leni Robredo, Team Naga. Tunay ang progreso, tanos ang gobyerno.
Si Ate Rona, choreographer.
Motorcade, ang team, ang bagong Team Naga. Mm.
Kay Leni tayo.
O, diba? Happy-happy lang.
Happy lang.
Good vibes talaga, no? At saka ang sarap sa mata ng pink.
Ah, kay Leni tayo.
Leni tayo! So, ayan nga, Leni tayo!
Kay Leni tayo.
So, ayan nga mga kabatang helmet, no? If fighting!
Kung Fu Fighting! Yeah!
Diba? Good vibes, good vibes lang! Hindi kagaya ng mga iba dyan.
Oh.
Bangayan ng bangayan, Diyos ko, ha?
Mm.
Nakakairita na, napakanega na. Ano, ano ba pinag-aawayan itong mga to?
Ay, ah.
Yung posisyon, yung kapangyarihan, yung pera.
Sino yung obob?
Ay, ano ba naman yan? Pero, but, naku, buti sa bagong Team Naga, no? Chill-chill lang.
Kay Leni tayo.
O, diba, mga kabatang helmet?
Lang.
Diyos ko, araw-araw na to.
Mm-mm. Pagising mo pa lang, ang bagong Team Naga.
Excited na talaga ako. Ang bagong Team Naga!
Matutulog ka na lang, ang bagong Team Naga.
Ang bagong Team Naga! Leni Robredo!
Redo, oh, oh, oh.
Oh, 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 oh. Kung nagustuhan mo ang video na to, kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin na video kapar!
Kasi hindi ako may nabalita na naman ako. Abangan yan sa next vlog natin kung ano yan. So stay happy, stay healthy, and stay safe muna tayo as always. Sabi ko sa buhay nyo, naging helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless ever. Bye! Ang bagong Team Naga!
Kay Leni tayo!